Dahil nga nag-cravings tayo sa bagungon kasi matagal na tayong hindi nakakain yan. Hindi ko na nga matandaan kung kailan yung huling kain ko ng bagungon. So kung hindi kayo pamilyar doon sa bagungon na tinatawag, bale isa siyang seafood, isa siyang suso pero malaki baga. Masarap yung ginataan. So nagpasama ako kay Papa sa bayan para maghanap at bumili niyan. Tamang-tama, may nakita naman agad tayo sa daan na nagtitinda. Bumili agad tayo ng 4 na kilo. Tapos after that, dumiretso tayo ng palengke para bumili ng mga cups na gagamitin natin sa ice coffee. Kasama na rin yung condensed milk at yung mga fresh milk. Ayan, may nakita na tayong fresh milk na gagamitin. Sabi ko naman kay Papa, bumili na rin ng mga pandagdag paninda doon sa tindahan ni Mama. Akala ko na may konti lang yung akunin. Naku po, ay napuno yung basket ay. Ayan man din oh. Sabi ko, idagdagin ng kaunti ay. Ang dami palang dinagdag. Ayan nga at puno yung aming motor. Tapos bumili na rin pala tayo ng Sprite para sa dragon fruit mojito. Pagka-uwi pala natin ay nilinis agad ni Papa yung bagungon. Bale, tinanggal yung buntot tapos binawasan yung nguso para madaling sipsipin. Sa mga hindi nakakaalam kung paano kainin yan, naku po ay pagkahirap sipsipin yan. Pag hindi nyo tinanggal ng maayos yung buntot at yung nguso, baka gutom na gutom na kayo ay hindi nyo pa nakukuha yung laman niyan sa loob. Pag hindi nyo makuha ay gamitan nyo na lang ng karayom o yung bagang gapat na tinatawag para masungkit nyo yung laman sa loob. So ayan na siya after malinisan. Bali, after malinisan ni Papa yan ay sinalang na agad. Nilagyan ng mga samya tulad ng sibuyas, bawang, asin, saka yung luya. Tapos tayo naman ay kumuha na ng malunggay di nila ang sa likod ng ating bahay. Dapat ay pako yung alagay namin ay wala naman kaming nakitang nagatinda. Mas masarap sana yung pako. Habang pinapakuluan naman yung ating bagungon ay hinimay na natin yung ating malunggay. Kasi mabilis namang maluto yan. Patong laang natin sa ibabaw. Tapos pakulo ng kaunti. So ayan, ready na ang ating ginataang bagungon with malunggay leaves.